Muling nilinaw ng Defense Department ng bansa na walang intensyon ang Pilipinas na makipaggiyera sa sinuman o kanino man. Sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, ang mga hakbang ngayon ng pamahalaan, partikular na sa kontrobersyal na girian sa West Philippine Sea, ay pagpapakita lamang ng kanilang patuloy na paninindigan na ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino sa soberenya nito. Nag-ugat ito nang tanungin ang kalihim sa posibilidad ng gamitin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika sakaling magpatuloy pa ang di umano'y panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
The assurance by the United States, uh, as you said, that attacks on public vessels, to include P C G vessels, can be uh, uh, an armed, an armed attack, rather, on a public vessel, such as a P C G vessel, can trigger the Mutual Defense Treaty. Of course, the Philippines is very conscious of the fact that we are not, uh, looking for war, we are not seeking conflict, but we are merely asserting our rights, which the U N Convention on the Law of the Sea and relevant Philippine laws, uh, secure to us.
Samantala, natapos na ang rehabilitasyon ng Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga. Ito'y sa ilalim ng Executive Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, Enhanced Defense Cooperation Agreement twenty fourteen. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng one point three billion pesos na pinondohan ng U S Indo-Pacific Command. Sinimulan nito noong December twenty-one, twenty twenty-two at nagtapos nitong October twenty, twenty twenty-three. Sa pag-usad ng mga araw ay patuloy ang paninindigan ng pamahalaan na hindi makokompromiso ang anumang soberenya ng Pilipinas. Kabilang na itong pagdaragdag ng EDCA sites ng Estados Unidos. Isa na itong Basa Air Base na layon lamang gamitin ng pamahalaan para sa disaster response and humanitarian assistance operations.
We must consider that this alliance is a two-way street. And being two-way, what is the convergence? The convergence then is the notion that the world must remain free, international commerce must remain free, nations must have the authority and the strength to enforce international law within its territorial jurisdiction and within areas where it has sovereign rights and other, uh, jurisdictional areas where it has authority. This is a norm which we cannot step back from or compromise because of the fact that it is essential to our survival as a, an archipelagic country.
Una na sa mga tinukoy na kabilang sa apat na EDCA sites na karagdagan sa limang naunang lokasyon ay ang Naval Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela, Balabac Island sa Palawan at Lal-lo Airport sa Cagayan. Binigyan diin pa ng pamahalaan ang karagdagang EDCA sites ay kinabibilangan lamang ng mga storage facilities na limitado lamang ang mga kagamitan na gagamitin lamang kapag may isinasagawang military exercises at emergencies, pagsasaayos ng mga pasilidad na pag-aari at ino-operate ng A F P. Samantala, ilan sa mga nagpapatuloy pa na proyekto sa lugar ang konstruksyon ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Warehouse, C two Fusion Center, Fuel Storage Tanks at Igloo Renovation. Sa kabuuan, ang mga konstruksyon ng EDCA facility sa bansa ay pinaniniwalaang lilikha ito ng trabaho at mag-aangat ng lokal na ekonomiya sa mga komunidad na kinaroroonan naman ng mga karagdagang mga sites. Mula dito sa Pampanga, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Paul Montibon, S M N I News.